Hello guys, mga ka-OFW, mga kababayan, ngayon po mag-spray naman po tayo ng potash sa ating mansanas para mabilis po silang lumaki at magkaroon din ng medyo adjust natin ng konti. Yan. Ang potash po eh pampasarap po ng bunga ng ating halaman. At the same time, pampalakas po siya. At pampabulaklak din po siya, no? Yan po. Sprayin po natin. Sprayin din po natin yung ating mangga. Yan. Yun guys, yun ang ating mangga, ay ating mansanas. Nasa 10 feet na po ang taas niya. Tapos ito po yung ating mga binhi po, no? Nabili po natin sila a year ago. Medyo lumaki na po sila. Tapos ito naman po, bali magto 2 years na po siya. Tapos itong ating mansanas na to, nasa ano na po to, 7 years na siya. Nung nasa McAllister pa po kami, nakatira po kami sa farm. Ngayon po nasa town na po kami, dinala ko po siya dito. Tapos na-transplant ko na po siya. So nasa ano na po siya, 5 years na po siyang nakatanim sa lupa. Ayan, ganito po siya kalaki. Yan, nagpapaliksahan sila ng bayabas. Yung guava. Ayan yung guava na isa. Ayan po.
Yan yung naka-plastic po yun. Ginrap ko po siya na ano, na mangga. Ginrap ko po siya sa bayabas, sa branch ng bayabas. At nakalimutan ko ring spray din pala itong ating ano, avocado. So yung pong mangga natin, in-spray ko rin po siya last week, kaya po siya namulaklak. Yan guys. Sige po. Mag-upload din po ako ng video bukas. Yung paglalagay natin ng balag sa ating mga tanim na kamatis at saka yung sitaw. Siguro din mga after 2 to 3 days yung ano naman sa lima beans. Tapos naman yung sa patola. Ay, yung po palang tinanim natin kanina na nauna, yung pong ampalaya po pala yun. Yung pong patola, hindi pa po natin naipupunla. Ang napunla ko pa lang po yung upo. 100 piraso pong upo. Check po natin kung ano pong, kung nag-germinate na po sila. So, kita-kits po tayo sa susunod na video mga ka-FW. Bye!